Alam nyo, hindi sana kami magsalita dito eh, pero sobrang nang ginagawa ni Makag*go. Ha? Kailangan namin magsalita kasi kung hindi kami magsalita, paniniwalaan ni, ng mga tao ang mga sinasabi ni Makag*go na imbento.
Nanggagalaiti sa galit si Boy Tapang sa kapwa content creator na si Makag*go dahil sa paninira raw nito sa kanya ngayong kasintahan na si Cherry White. Aniya ay noong unang pumutok ang patungkol sa namamagitan sa kanila ni Cherry, ay nagpadala raw itong si Makag*go ng mensahe sa kanya na ipagpatuloy lang nila kung ano man ang meron sa kanila ni Cherry White at iha-hype raw niya ang issue sapagkat nagtre-trending sa social media. Kaya raw, hindi sila nagre-react sa mga ginagawang video ni Makag*go noong una dahil sa sinabi nito. Subalit nagtaka na sila ng sunod-sunod ng banatan ni Makag*go si Cherry White dahil sa kinagat na ng tao ang kanyang mga pinagsasabi. Hinamon niya si Makag*go na handa niyang ilabas ang screenshot ng mensahe upang patunay sa mga netizens na totoo ang sinasabi niya at hindi katulad ni Makag*go na imbento. Kinailangan na raw niyang magsalita dahil sa marami ng tao ang naniniwala sa imbentong kwento ni Makag*go. Anya pa ay sinabi ni Makag*go na pinoprotektahan lamang siya nito bilang kaibigan laban kay Cherry White, ngunit sumobra na raw si Makag*go sa pambabastos. Sana raw ay kung tunay siyang kaibigan ay respetuhin ni Makag*go ang kanyang nobya at huwag mag-imbento ng mga kwento na makakasira dito. Hindi lamang si Cherry White ang nababastos dahil marami na ring nasabing hindi maganda patungkol sa kanya si Makag*go. Dahil sa pinagsasabi ni Makag*go ay hindi na raw tunog ng tunay na kaibigan ang kanyang naririnig kundi ay kaplastikan. Binawian niya rin si Makag*go sa real talk nito. Ani Boy Tapang na kung gaano raw kalaki ang mata ni Makag*go ay siyang kinalaki ng ulo. Bagay na bagay raw sa content creator ang pangalan niyang Makag*go dahil panay gawa ng kwento at mahilig mag-imbento para paniwalaan ng mga tao. Sa kinalaki ng katawan nito ay napakamarites na tao. Inalmahan din ni Boy Tapang ang sinabi ni Makag*go laban sa kanya tulad ng pangit at tinulungan niya para sumikat. Tanong ni Boy Tapang ay kung sigurado ba si Makag*go na siya ang nagpasikat sa kanya. Kabaliktaran raw ito dahil sa Battle of the YouTubers sila pa ang napasikat ni Boy Tapang. Mas malaki pa nga raw ang kinita ni na Makag*go sa event na iyon kaysa sa kanila dahil maliit lang naman ang kanilang talent fee. Bago pa man ang Battle of the YouTuber ay mayroon na raw siyang pangalan. Sa sinabi nitong pumatol si Boy Tapang kay Cherry kahit alam nitong retokada, ani Boy Tapang ay wala siyang pakialam kung pangit si Cherry White dati dahil mas nangingibabaw ang pagmamahal niya para sa nobya. Samantala, nag-react naman si Makag*go sa naging pahayag na ito ni Boy Tapang.
Nilinaw niya na wala siyang sinabing si Boy Tapang ang nagpasikat ng Battle of the YouTubers. Ang kanya raw sinabi ay malaki ang utang na loob niya kay Boy Tapang. Sinasabi lamang niya ang nakikita ng mga netizens, kaya napatanong siya kung saan nainsulto ang magnobyo. Nagbanta rin ito na siguraduhin ni Boy Tapang na kapag maglabas ito ng screenshot, ay makakaya rin itong ilabas ang mga naitulong na pera niya sa kanya. Sa kabilang banda ay naiintindihan raw niya si Boy Tapang dahil bata pa ito at hindi siya sasabay sa init ng ulo.